Siguro po, fully implemented at CCTV na lang ho lahat.
NCAP na?
Pwede yung mabawasan talaga.
So maraming mga traffic enforcers mawalan ng trabaho.
Hindi pa naman po sa ngayon kasi ilan pa lang ang CCTVs namin na nagko-cover ng NCAP, 350 something pa lang po. So hindi pa naman kaya i-cover the entire circumferential and radial roads which are under the jurisdiction of MMDA. So kailangan pa rin po ng physical.
Pero pwede pa rin silang pakinabangan para masiguro na maayos yung flow ng traffic.
Yes po.
Pag nakabulbul na, they have to do something.
Yes po.
Pag may nakita silang naka-stuck doon, magtawag sila ng tow truck, etc.
Basically, sa traffic management na lang ho talaga, wala silang paniket para maiwasan na yung mga ganong issue po na na-encounter natin sa kalsada.
Okay. Now, isa pa sa mga problema bakit nagkakabulbul ang traffic ay yung bang timer sa mga stoplights. Yung iba, napakabilis. Lalo na dyan sa may bandang EDSA papuntang SM, going northbound, malapit sa Shangri-La. Ako, wala pa atang 15 seconds. Magpupula na. Kaya nakakabulog banda, Shaw, sa Shaw, EDSA Shaw, sa taas, sa ibabaw.
Sa EDSA Shaw, EDSA Shaw po ba yun? Sa baba? Ay, ibabaw, ibabaw. Opo, opo.
So, example lamang yan. So, dapat bago natin ma-implement tong NCAP or as we go on, improve naman natin yung mga stoplight systems natin na dapat medyo haba-habaan man siguro yung oras. Huwag yung 30 seconds. Yung iba, wala pang 1 minute.
Pwede naman po i-adjust kasi nakaprogram na po yan.
Eh naman pala eh. Yan sa Shaw, pwede ba natin ma-adjust yan?
Sige po, we'll talk with the traffic engineering center.
Nasubukan niyo ba doon, sir? Pag, oh, nakita mo naman pala.
O, lagi po akong <laughs> dumadaan dyan kasi Julia Vargas ho ang office namin.
So, ba't di mo in-adjust?
Heavy ho talaga doon and apat na intersection. May galing sa Shaw, may galing sa EDSA, may galing sa Shaw turning left to EDSA, merong turning right galing doon sa malls.
Pag-aralan niyo po.
So, yung pwede po i-adjust yung timing and kasi pag in-adjust mo naman, nireklamo naman yung galing sa Shaw and yung galing sa loob ng doon po sa may mall.
Pag-aralan niyo para masiguro na. Timing.
So we'll address that, sir. Thank you.
Ayusin din po yung mga potholes, yung mga butas-butas na kalsada, kasi isa pa rin yun na nakakapag-cause ng traffic dahil pagdating doon sa butas-butas na kalsada, babagal yung sasakyan.
Yes, Mr. Chair. We will coordinate it with DPWH kasi DPWH maintenance ang nag-aayos niyan ng mga pothole sa major thoroughfares.
And then yung mga road signs, some of the road signs are confusing, so dapat maayos din yun para masiguro, madali mabasa at maintindihan ng mga motorista.
Yes po. Ngayon po, continuous naman po yung coordination namin with DPWH were addressing that, and not just the traffic signs but yung size, dapat it must be universal kasi marami ring nagreklamo na hindi uniform. Although sa amin, I'm confident na yung mga signages namin malalaki. And we have our own division, yung gumagawa po ng sariling traffic signages dyan. May mga ibang sa loob po, inner roads na medyo maliit ang mga signages. So we have to coordinate it with LGUs also kasi ang LGU meron rin sariling mga traffic signages. So it must be universal, isang size lang.
Okay, thank you. Now, let's move on sa yung pag kakaroon na sa June 13, am I right? Na magkakaroon na ng rehabilitation program sa EDSA, rehab sa EDSA.
June 13 is the start of the rehab. Yes po.
Ano po yung mga plano ninyo? Ano po yung mga programa meron kayo na para masiguro na hindi talagang magkakabuhol-buhol lalo ang trapiko sa kahabaan ng EDSA? Secretary Dizon?
Mr. Chairman, with your permission po, no, kahapon po nag-announce po ang DPWH, DOTR at MMDA ng limang initial na interventions. No? Kasi nga po ang utos ng ating Pangulo, eh, kahit na kailangan na natin i-rebuild talaga yung EDSA, eh, kailangan naman gumawa tayo ng paraan para maibsan naman yung parating na medyo mabigat na traffic dahil dito. So for DOTR po, meron pong tatlo kaming initial na pinropose at ginagawa na po namin ito as we speak, no? Para po pagka simula na po nung kasagsagan ng construction sa EDSA, eh, in place na po ito para sa mga kababayan natin. Unang-una po, and nagpapasalamat po tayo, Mr. Chairman, na inimbita niyo din po ang San Miguel Corporation. Ang isa po kasing paraan is mai-divert natin to somewhere else yung traffic para hindi sa EDSA lahat pa rin ng daan, no? And one major diversion is really Skyway. No, kaya lang ang problema ho siyempre sa Skyway, eh may bayad po 'yon, no? At siyempre mabigat po sa ating mga kababayan 'yon. So what we proposed po, and we proposed this to San Miguel Corporation about a month ago pa, at ngayon kasalukuyan na pong nag-uusap kami with San Miguel on how to execute it, eh yung ipapalibre po muna natin ang toll sa isang partial segment ng Skyway Stage 3 during the construction of the EDSA rebuild, no? Kasi po para ho talagang ma-incentivize yung mga kababayan nating umakyat sa Skyway dahil nga po libre ito, walang bayad. So that is ongoing po right now, Mr. Chairman, and we'd like to thank San Miguel and Mr. Ramon Ang for being open to this and agreeing already in principle. Ang kailangan na lang pong gawin dito is kailangan i-finalize po yung mekanismo kasi hindi din po biro yung bigla pong dadagsa yung sasakyan sa Skyway kasi
How about yung structure?
Baka magkaroon ng mga structural problem doon pag kakayanin ba, pag nagkaroon ng bigat ng traffic doon sa Skyway?
Hindi. According to the engineers naman po, I don't think it will be an issue. No? Kaya naman po ng Skyway yon. Ang more important is yung traffic management with the help of MMDA and the LGUs. No? Kasi ang magiging problema po talaga dyan, yung pag-iimbudo sa exit and entrance to the Skyway, yung paakyat at pababa.
Right. Bottleneck.
So yun po talaga ang big challenge. No? So we will need proper traffic management, which San Miguel has asked assistance from the government kasi hindi nila kakayanin na yung mga enforcer lang nila ang tutulong sa ano. And especially yung pagbaba. Halimbawa po, Mr. Chairman, yung Quezon Avenue, no, yung pababa po ng Quezon Avenue sa Skyway Stage 3, eh ano po yan, no, that will be a challenge, no? So kailangan po talagang magtutulungan ng MMDA, ang San Miguel at ang LGU, no? Kasi hindi lang po yung pababa eh, pati ho yung pag-flow nung sa baba na, no? Kailangan tuloy-tuloy po yung daloy doon, no? So those are the challenges. And of course, ang Toll Regulatory Board naman po, yung pong in charge sa regulation, sa regulatory ng San Miguel, eh mag-uusap na po kami with San Miguel ngayon para naman ano, no, may reprieve, may bawi ang San Miguel kasi hindi naman medyo mabigat po ang revenue losses diyan, no. And we have already issued a statement yesterday na we are already in the process of discussing this.
So in other words, is subsidized ng gobyerno itong ililibre ng SMC.
At the Not necessarily po. Not necessarily po is subsidized, but we are looking at other options. For example, one option that we're looking at is to extend the concession term of the operator para ho hindi naman mabibigatan ang San Miguel dahil meron naman pong reprieve sa kanya. At the same time, wala pong kailangan ilabas na pondo ang gobyerno in terms of a subsidy.
At pumayag ang SMC.
We are looking into that po now. Those are one of the things we're discussing now. No? And we're confident po na makakahanap po tayo ng solution dyan.
Well, binanggit niyo ng SMC. SMC, ano pong reaksyon niyo tungkol doon? Saan ba, ito ba yung SMC? Attorney Melissa Tagarda.
Good morning, Mr. Chair. Good morning, Sec Vince. Yes, we are just ironing the details with DOTR. Of course, we're always ready to help the government. Kaya nga po kami palaging may mga PPP projects. We want to be partners of the government. But we're open to yung mga remedies that can be done, yung like what Sec Vince said, yung extending the concession agreement. For as long as it's fair, no, to San Miguel, because since PPP kami, meron din naman kaming in-invest into that project. But we are ironing the details with DOTR so that we can make it easy for everyone, especially to the commuters.
So ito ay sa stage 3, sabi niyo, Secretary.
Opo.
So libre lahat ng mga sasakyan na madadivert doon sa stage 3 ng Sa SMC. Pero
Segment lang po ang pinag-uusapan namin ngayon.
segment. Sa segment.
Opo, segment lang po. Hindi naman po yung manggagaling halimbawa ng Alabang, no?
Segment.
Hindi naman po, ano.
Okay, so identified natin.
Kasama po yun sa pinag-uusapan po nung ating technical working group with San Miguel and MMDA.
So, ito ba 24/7? Kasi I understand this will take 1.5 years to complete the rehabilitation program sa EDSA.
Yun po ang sabi ng DPWH, Mr. Chairman.
Okay. So 24/7 lahat ng sasakyan for 1.5 years, libre a certain segment. Doon sa
That is